Pinangangambahan ng kapatid ni Pangulong Marcos Junior na si Senadora Imee Marcos na mauwi lamang sa pamumulitika at personalan ang investigasyon ng Senado sa PDEA Leaks. Sa harap nito, inihirit naman ng ilang mga senador na itigil na ang investigasyon sa nasabing kontrobersya. Mean Corvera sa balita.
Hindi mo alam kung kailan ka natanggal sa serbisyo?
Your Honor, yung ganyang ano no, hindi kailangan ko sir dokumento. Your Honor.
Ipinatitigil na ng mga senador ang investigasyon sa umano'y nag-leak na impormasyon mula sa P D E A kung saan idinadawit si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na umano'y gumagamit ng illegal drugs.
Yun po, Your Honor, sa inyo, no?
Pangamba ng kanyang kapatid na si Senador Imee Marcos, baka mauwi lang sa pamumulitika ang issue at mauwi sa personalan. Ang chairman kasi na nag-iimbestiga ay kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nag-aakusa naman kay P B B M na umano'y gumagamit ng cocaine.
Nalulungkot ako kasi palala ng palala ang hidwaan. Aminin natin talagang maanghang na ang mga salita at uh, hindi na maganda ang uh, ang uh, mga akusasyon. Ano? Talagang uh, pati si Senator Bato, sinasabi nila na damay-damay sa I C C, pati si Senator Bong Go, pati si uh, V P Sara. Ano ba ang nangyayari? Hindi ko na maintindihan. Akala ko talagang uh, itatayo natin ang soberanya natin at hindi papayagan yung I C C. Pero kung minsan may mga press release na hindi ko maintindihan mula sa D O J. Ganon din yung nangyari doon sa confidential funds at uh, yung uh, iba't ibang intel funds ng DepEd, ng O V P, tungkol naman kay V P Sara, tapos may inilulunsad pang impeachment complaint. Kaya ang uh, pagdinig ko talagang uh, mas magiging mainit pa yan sa susunod na mga kongreso.
Ganito rin ang apela ni Senador Ramon Bong Revilla na nagsabing hindi malayong mabahiran ng politika ang issue. Kung wala naman anyang matibay na ebidensya, dapat nang itigil ang pag-ungkat sa issue dahil ang inaakusahan ay ang pinakamataas na pinuno ng bansa. Hindi kasi anya malayong magamit rin ang issue sa mga kaso ng destabilisasyon.
Kung wala naman sapat na ebidensya, I think we should, uh, uh, kumbaga, isara, isara, isara na natin yung hearing, no? At sana, ano, dahil pagka, pagka nagpatuloy ang ganyan, it's not good for our economy. Ang maapektuhan dyan ay ang ating bansa. Tayong lahat po ay nakasakay sa iisang bangka. Pagka lumubog yan, lubog tayo lahat. So, gusto nyo bang bumagsak ang piso? Gusto nyo bang bumagsak ang ating ekonomiya? Bum- maghirap na naman ang ating bansa? Wag naman.
Kaya si Senate President Juan Miguel Zubiri pinaghihinay-hinay ang mga kasamahang nag-iimbestiga sa mga kontrobersyal na issue.
twenty eleven, two former household workers lodged a complaint of
Sabi ni Zubiri, hindi dapat pumayag ang mga senador na magagamit lang ang institusyon.
Uh, mahirap yung hearsay evidence eh. If we accept hearsay evidence, marami po tayong matatanggap dito na witnesses na gano'n na lang, gagawa na lang sila ng storya na narinig nila galing kay Juan de la Cruz na ito ay gumagawa ng ganito, ito ay nagpatay ng tao, ito ay nagnakaw. Kailangan meron tayong direct uh, uh, evidence, facts uh, that we can present. Uh, uh, it has to be a um, uh, preponderance of evidence to be able to come up with the uh, right answers and conclusion to this case. Kaya ang akin lang dyan, mag-ingat lang tayo, huwag po tayo magpagamit for political persecution.
Paano nabanggit ang pangalan ni Presidente?
May Ann Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.